Oy! Shout out!
The
Yo, first bike show sa Tuguegarao City. Meron ba? Habang na yung mga gustong lumabas sa loob na sub.
Yung mga kanatin, par.
Hi.
Ah, sabi mo.
Happy.
Oh.
Sino ba gusto dyan? Lahat yan, pwede.
Solid.
Saan si Kwan?
Isa, ito ang kan.
Saan yung last na taga-downstream?
Yan, grabe, mga bike boss. Montage. Oy, oy, ang tunog niyan. Uy, grabe. Ito talaga, boss, panalo.
Torpedo.
Masama pa, dol. Oh. Oh, tek na yan.
Palag to.
Oh, ay, oy, mag-vlog ka muna.
Oy, shout out. Papak dol.
So guys, may-ari ng Marjons. Yee. Anong hub to, bro? Torpedo rin, guys. Boss, ano pong hub yan, boss? Ano pong hub to?
Eh, ko alam. Speed One Soldier.
Pedal, pedal, pedal. Lakas. Sarap. Speed 1 to, guys. Lakas. Oh, guys. Bike ni Captain.
Sabi, wala sa'yo.
Okay, next! Next number!
So guys, loudest hub tayo ngayon.
Life better.
10 ikot, ha?
Yan na.
Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bitaw!
Uy, maingay.
Ingay, boss! Ingay! Ingay! Payak! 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 Oy, patay.
Oh, tama na, tama na.
Napapatagal.
Okay, next entry.
Napapatagal si boss.
Entry number 1,
Kami mo, kami mo, kami mo, kami mo.
Wala pa, wala pa.
Kami mo na. Release! Release!
Kami ako mapababa pa.
Release!
Okay,
Tama na, tama na. Tama na.
Ready, ready, ready.
Ayun na.
Ready?
Darogas yan.
Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, bitaw!
Ah, wala, wala.
Wala, wala.
Pero wala, pero wala.
Bigay mo kay Norkin mamaya, no?
Bye, crowded na.
Wait lang, wait lang. Okay, Card number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Get out! Okay, next, okay. Yung sa mga entry, abang na yung sa mga entry. Okay, outside bike to. Outside bike na. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Get out! Full speed 1. Full speed 1. Full speed 1, mga idol. Speed 1 na talaga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, stop! Okay, next, entry. Outside bike to, outside bike ha. Outside bike. Okay, number 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, stop!
Bakang! Oy! Bakang! Change! Change! Change!
Sir, isa lang. Sir, isa, may isa lang ba? May isa lang ba?
Okay, next, isa pa, isa pa.
Ikat nyo na, ikat nyo na, ikat mo na, mi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, stop!
Law, kinagagandi, gago. Tapos na guys.
Kalakasan ng tunog. Dito ka sa kabila. Dito ka sa
Sagad.
Okay. Okay, isa-isa lang, isa lang. Okay, count.
Ayan.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, stop.
Oh,
Uy, palambot.
Okay, next, outside entry. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, stop.
Okay na, yun lang.
Okay, next.
Next.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, stop.
Alam ko lang.
Boss.
Diyan na kayo. Diyan na. Diyan na. Okay. So, ulitin natin Ano, pakinig lahat. So, ano tayo? Crowd tayo, no?
Crowd reaction, crowd reaction.
Crowd reaction tayo, ha? Okay, final na to. 15 rounds. Okay? Crowd, pakinig. Okay? 15 na, 15. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, stop! Okay, 59 impact guys. 59 impact. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, stop! Okay, last number. Finalist number 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, stop! Okay. Kailangan natin na mananalo sila entry number 7 sa mga kasama. So top 3, palista na lang doon sa management.
Hey guys, eh longest wheelie po ngayon. Wala nga yung bike ko eh. Oh guys. Wala na guys.
Pasok na guys.
Wala, di po ako nasali ng longest wheelie. Sayang boss. Nakaipol.
Lambi.
Okay lang yan. Arigato. Mga bike ngayon.
Yung number 3.
Saan yung bike ko? Oh, tangina mo, ikaw daw may hawak nun.
Bobo, nandun.
Wala yung bike ko ngayon.
Yun, yun. Yun.
Oh, bitaw. 10.97.
10.9.
Saktong 11. Sakto
11 kilos.
11.98.
11.98.
9.10.
9.37.
9.37. RoadBike entry number 2. RoadBike. Next RoadBike.
9.34.
Entry number 3, 9.34.
37 sa kanya.
Next, RoadBike number 3. Entry number
4, 4, 4.
5, 3, 4, 4, 4, 4.
Bata, bata. 7.9.
Shout out Marjon's Dry Goods. Yan.
Okay, yung mga sa judging natin, ang lalapit
Shout out guys.
For example, kung may tanong si judge, yung may-ari na lang ang pwede lumapit sa mismong bike niya.
Shout out. Lalapit. Shout out sa vlog. Ito, shout out sa vlog.
Okay, question number 1.
Boss, ano masasabi mo sa ano, boss?
Ha?
Ano masasabi mo sa event?
Solid, solid.
Sure win na yan, guys.
Third place ka sana.
Ilang timbang ya?
Wala na, tapos na.
Guys, ito guys yung bike namin. Sana manalo itong dalawa na to.
Shout out sa James Persiano. Ikaw, umalis ka.
Hindi, ako naman. Shout out kay Papa, di ako nagpaalam.
Shout out kay Lola, maghugas ka na.
Shout out sa asawa ko, tumakas na ako guys, di ako nagbantay ng anak ko.
Okay, wala naman. Okay, ikaw na, shout out
Shout out kay Papa. Shout out kay Papa, wag mo ako bugbugin mamaya. Ako lang. Shout out sa'yo, I love you.
Pamasyat ka lang kanya na, pwede ka.
Zero, okay na.
Shout out kay Team Papawis, okay ka ko. <laughs> Ano?
Ito talaga malupit. <laughs> Idol talaga to.
Tapos, Lance. Sir, sir,
Thank you. You know.
Next is John Paul Soriano.
Lightweight. Wow, ito best in group set ata.
Entry number 1, ang third overall, RoadBike category.
Pakaangas ng bike niya. Oh. Kilo. Ganda. Group set Magora. Magora. Tapos Fox 32. Fox 38.